E P P F C S four, Quarter three, Week three, Matatag Curriculum. Para sa kasanayan, natutukoy ang mga kagamitan sa pagsasaing ng bigas, conventional at makabagong pamamaraan, at naisasagawa ang mga hakbang sa pagsasaing ng may pag-iingat. Nilalaman, mga kagamitan sa pagsasaing ng bigas, conventional at makabagong pamamaraan, at mga hakbang sa pagsasaing, conventional at makabagong pamamaraan. Para sa integrasyon, Zero Hunger. Mahiwagang kahon. Bumunot ng isang bagay sa loob ng kahon. Ipakita ito sa mga kaklase at sabihin ang gamit nito sa paglilinis o pag-aayos ng sarili. Narito ang mga nilalaman ng kahon at gamit nito. Suklay o hairbrush, pang-ayos ng gusot na buhok. Shampoo, pang-alis ng mga nakakapit na dumi o alikabok sa buhok. Nail cutter, panggupit sa mahaba at maruruming kuko. Sipilyo, panglinis ng ngipin. Bimpo, pangkuskos sa katawan. Sabong pampaligo, pang-alis ng dumi at libag sa katawan. Para sa paglinang sa kahalagahan, gabay na tanong, nautusan ka na ba ng iyong ina na magsaing ng bigas? Ano-ano ang mga hakbang na iyong ginawa sa pagsasaing? Sa iyong palagay, bakit mahalaga na matutunan ng isang mag-aaral sa ikaapat na baitang ang araling ito? Unawain ang mga sumusunod na mga salitang may kaugnayan sa aralin. Pagtatapatin ito sa pisara. Pagsasaing, pagliligpit, pagluluto ng bigas, pag-aayos o pagtatago. Conventional o tradisyonal, makalumang paraan ng pagsasaing ng bigas gamit ang kaldero at kalan o uling. Makabagong pamamaraan sa pagsasaing, ito ay pagsasaing ng bigas gamit ang rice cooker. Rice cooker, ito ay makabagong kagamitan sa pagsasaing ng bigas na gamit na di kuryente. Mga kagamitan sa pagsasaing ng bigas. Una, kaldero. Ito ay isang uri ng kaserola o lalagyan na karaniwang ginagamit sa pagluluto. Ito ay mayroong malalim na katawan, may hawakan, at may takip. Pangalawa, rice cooker. Modernong gamit sa pagsasaing ng bigas na dekuryente at may automatic na setting. Pangatlo, kalan. Kagamitang pangluto na kadalasang yari sa metal. Ginagamitan ng L P G upang umapoy.
Pang-apat, tasa o panukat. Ginagamit upang sukatin ang tamang dami ng bigas na lulutuin. Panglima, sandok. Maaari rin itong gamitin para haluin ang bigas habang niluluto. Pumili ng isa sa mga kagamitan sa pagsasaing ng bigas. Iguhit ito sa isang maiksing bond paper at kulayan. Sa ibaba ng guhit ay isulat ang gamit ng bagay na ito. Narito ang rubric. Para sa ikalawang araw. Manood at matuto. Ipapakita ng inyong guro ang tamang hakbang na dapat sundin sa tradisyonal o conventional na paraan ng pagsasaing ng bigas. Habang nanonood, ay itala ang mga hakbang na isinasagawa ng inyong guro. Narito ang mga hakbang sa conventional na pagsasaing. Ang tradisyonal na paraan ng pagsasaing ng bigas ay kadalasang ginagamitan ng kaldero o kawali. Narito ang pangunahing hakbang sa tradisyonal na paraan ng pagsasaing ng bigas. Pagsusukat ng bigas. Sukatin ang dami ng bigas na lulutuin at ilagay ito sa kaldero. Hugasan ng mabuti ang bigas sa ilalim ng malamig na tubig upang alisin ang alikabok, dumi at iba pang labis na kagamitan sa bigas. Pagmimerienda ng tubig. Gamit ang tasa o iba pang sukatan, sukatin ang tamang dami ng tubig na ilalagay kasama ng bigas sa kaldero o kawali. Karaniwang ito ay isang tasa ng bigas at dalawang tasang tubig. Ngunit maaari itong mag-iba depende sa uri ng bigas at sa personal na kagustuhan sa lutong ng kanin. Sumunod ay ang pagpapakulo. Ilagay ang kaldero o kawali sa kalan at hayaang kumulo ang tubig. Kapag kumukulo na, bawasan ang apoy sa katamtamang init at hayaang maluto ang bigas. Pagluluto. Takpan ang kaldero o kawali gamit ang takip at hayaang maluto ang bigas sa mababang apoy. Panatilihin itong nakataklob hanggang sa maging malambot o malutong ang bigas. Paglilipat sa bandehado. Kapag tapos na ang pagluluto, pwede mong ilipat ang kanin sa bandehado para mabilis itong lumamig at hindi masyadong malutong.
Panuto, hatiin ang klase sa apat na pangkat. Bigyan ang bawat pangkat ng activity sheet na naihanda. Maaaring di mapunan lahat ng kahon o kung kulang naman ay maaari itong dagdagan ng pangkat. Pagtutulungan ng mga kasapi ng pangkat na punan ang mga hakbang sa pagsasaing ng bigas ayon sa kanilang karanasan at kaalaman. Ididikit ng bawat pangkat ang natapos na gawain sa pisara at ito ay magsisilbing springboard para sa bagong aralin. Narito ang chart na pupunan. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano-ano sa iyong palagay ang mga hakbang sa tradisyonal na paraan ng pagsasaing ng bigas? Tama! Pagsusukat ng bigas, paghuhugas ng bigas, pagmimerienda ng tubig, pagpapakulo, pagluluto, at paglilipat sa bandehado. Ano-ano ang mga dapat tandaan at gawing pag-iingat sa pagsasaing ng bigas? Tama! Tiyakin na tamang sukat ng bigas at tubig, hugasan ng mabuti ang bigas, at iwasang magsunog ng bigas sa pamamagitan ng tamang pagkontrol sa apoy. Para sa ikatlong araw. Kayo naman, ang mga mag-aaral ay magkakaroon ng return demonstration na susunod sa mga hakbang sa tradisyonal na pagsasaing ng bigas. Panuto, bumuo ng apat na pangkat para sa gawaing pagganap na ito. Ihanda ang mga kagamitan at bigas na sasaingin. Isagawa ang wastong hakbang sa tradisyonal na pagsasaing ng bigas. Gamitin ang scorecard bilang gabay sa gawaing ito. Narito ang scorecard. Nasubukan mo na bang magsaing gamit ang rice cooker? Ngayon naman ay ating tatalakayin ang mga hakbang sa pagsasaing gamit ang rice cooker. Ang makabagong paraan ng pagsasaing ng bigas ay kadalasang gumagamit ng modernong kagamitan tulad ng rice cooker. Narito ang pangunahing hakbang sa paggamit ng rice cooker. Una, pagsusukat ng bigas. Sukatin ang dami ng bigas na lulutuin gamit ang panukat at ilagay ito sa rice cooker.
Paghugas ng bigas, hugasan nang mabuti ang bigas ng maligamgam na tubig upang maalis ang alikabok at dumi. Pagmimerienda ng tubig, gamit ang timbangan o sukatan, sukatin ang tamang dami ng bigas at tubig. Ilipat ang hinugasang bigas sa loob ng rice cooker at idagdag ang tamang dami ng tubig. Pagsasaayos ng settings. Ang modernong rice cooker ay may iba't ibang settings depende sa uri ng bigas at sa kagustuhan sa lutong ng kanin. Ilagay ang tamang setting batay sa iyong preference o sa uri ng bigas na ginagamit mo. Pagluluto, i-on ang rice cooker at hayaang maluto. Ang mga advanced na rice cooker ay may mga sensor na nagtutukoy kung kailan natapos ng lutuin ang bigas. Pagluluto. Maaari itong mag-otomatikong lumipat sa warm na setting pagkatapos ng pagluluto. Pag-antabay. Habang nagluluto, hindi na kailangan pang bantayan ng masusing ang proseso. Ang rice cooker ay nagbibigay ng kakaibang kaginhawaan dahil sa kakayahang mag-otomatikong kontrol sa temperatura at oras ng pagluluto. Paglilipat sa bandehado, optional. Kapag natapos ng lutuin ng rice cooker ang bigas, maaari mong ilipat ito sa isang bandehado kung gusto mo itong mapalamig ng mas mabilis. Paghambingin ang tradisyonal na pagsasaing sa pagsasaing ng bigas gamit ang rice cooker sa pamamagitan ng Venn diagram. Isulat sa magkabilang bahagi ng bilog ang pagkakaiba at sa gitna naman ang pagkakapareho. Tradisyonal na pagsasaing at pagsasaing gamit ang rice cooker. Atin na itong sagutan. Para sa tradisyonal na pagsasaing, ginagamitan ng kaldero o kawali. Kailangan ng aktibong pag-aalaga at pagsubok sa init. Mas matagal na proseso. Kailangan ng pangangalaga sa apoy at dapat kontrolin ang init ng apoy. Para naman sa rice cooker, ginagamitan ng modernong kagamitan, rice cooker, mas madali at hindi kailangan ng madalas na pag-check. Mas mabilis ang proseso ng pagluluto.
Ang rice cooker ay may automated na settings. Hindi na kailangan bantayan, may sensor ang rice cooker. At para sa kanilang pagkakapareho, parehong gumagamit ng tamang sukat ng bigas at tubig. Parehong naglalaman ng mga hakbang ng pagsusukat ng bigas, paghuhugas ng bigas, at pagmimerienda ng tubig. Parehong may hakbang ng pagluluto ng bigas. Parehong nagreresulta sa lutong kanin. At parehong maaaring magresulta sa malutong o malambot na kanin ayon sa kagustuhan. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano-ano ang pagkakapareho ng tradisyonal na pagsasaing ng bigas sa pagsasaing gamit ang rice cooker? Tama! Pareho silang sumusukat ng bigas at tubig. Hinuhugasan ang bigas at may proseso ng pagluluto ng bigas. Ano-ano ang pagkakaiba ng tradisyonal na pagsasaing sa pagsasaing ng bigas gamit ang rice cooker? Tama! Ang tradisyonal na pagsasaing ay gamit ang kaldero at kailangang bantayan ang apoy, habang ang rice cooker ay gamit ang modernong kagamitan at awtomatikong nagkokontrol ng init. Alin sa dalawang paraan ng pagsasaing ang mas gusto mong gamitin? Bakit? Mas gusto ko ang rice cooker dahil mas madali, mabilis at hindi na kailangang bantayan. Para sa ikatlong araw. Kayo naman, ang mga mag-aaral ay magkakaroon ng return demonstration na sinusundan ang mga hakbang sa pagsasaing ng bigas gamit ang rice cooker. Para sa panuto, bumuo ng apat na pangkat para sa gawaing pagganap na ito. Ihanda ang mga kagamitan at bigas na sasaingin. Isagawa ang wastong hakbang sa pagsasaing ng bigas gamit ang rice cooker. Gamitin ang scorecard bilang gabay sa gawaing ito. Narito ang scorecard. Tanong-tugon, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano-ano ang mga pag-iingat na dapat tandaan sa pagsasaing ng bigas, maging tradisyonal o paraan o ang makabagong paraan? Tama! Siguraduhin tamang sukat ng bigas at tubig. Huwag pabayaan ang kaldero o rice cooker habang nagluluto at gamitin ang tamang init upang hindi masunog ang bigas. Bakit mahalaga ang kanin sa ating mga Pilipino at sa iba pang kultura?
Tama! Mahalaga ang kanin dahil ito ang pangunahing pagkain sa bawat kainan at simbolo ng kasaganahan sa maraming kultura. Bilang isang mag-aaral sa ikaapat na baitang, ano ang magagawa mo para makatulong sa suliranin ng kagutuman sa bansa? Maaari akong tumulong sa mga proyekto tulad ng pamamahagi ng pagkain sa mga nangangailangan at magtanim ng mga gulay sa aming bakuran para makatulong sa pagkain ng aming pamilya at komunidad. Para sa pagsusulit, tukuyin ang mga sumusunod na kagamitan na ginagamit sa pagsasaing ng bigas. Isulat ang sagot sa patlang bago ang bawat bilang. Una, ito ay ginagamit upang sukatin ang tamang dami ng bigas na lulutuin. Ito ay modernong gamit sa pagsasaing ng bigas na dekuryente at may automatic na setting. Ito ay isang uri ng kaserola o lalagyan na karaniwang ginagamit sa pagluluto. Kagamitang pangluto na kadalasang yari sa metal na ginagamitan ng L P G. Narito ang mga tamang sagot: tasa, rice cooker, kaldero, at kawali. Ayusin ang mga hakbang sa pagsasaing ng bigas sa tradisyonal na pamamaraan. Lagyan ng bilang isa hanggang anim mula sa unang hakbang hanggang sa huling hakbang. Pagluluto, pagpapakulo, paglilipat sa sahing, pagsusukat ng bigas, paghuhugas ng bigas, at pagmimerienda ng tubig. Atin na itong sagutan.